Sa kakatapos lang na P S A Press Corps Awards Night ay hinirang nga si Coach Tim Cone bilang Coach of the Year. At ang nakakagulat, panglimang Coach of the Year Award pa lang pala ito ni Coach Tim Cone sa kabila ng meron na siyang twenty-five P B A Championship. At ito pa matindi, magugulat kayo. Merong isang coach sa P B A na siyam lang yung kanyang P B A Championship compare sa twenty-five ni Coach Tim Cone, pero mas marami siyang Coach of the Year Award. Magugulat kayo mga kabasketball kung sino yan. At ito pa lang si Justin Brownlee, eh posible pala talagang makapaglaro dito sa ating Gilas Pilipinas, dyan nga sa FIBA Asia Cup na magaganap sa February. Dahil dun sa naging huling hatol ng FIBA, dyan sa huling, uh, nagkaroon din ng issue patungkol nga dyan sa cannabis. Pag-usapan natin yan. At Kyt Jimenez, hindi dapat i-bash ng mga Pinoy basketball fans. Dito nga sa naging balita ng Philstar Global, sa panulat ni Dadin Quinito Henson, ay naglabas siya ng update patungkol nga kay Justin Brownlee na nasa L A pa rin ngayon at naghihintay nga ng, uh, resulta kung gaano katagal yung kanyang magiging suspension. At kaya pala medyo tumatagal itong, uh, resulta mula dito sa FIBA dahil wala silang, uh, jurisdiction dito nga sa Asian Games. At yung, uh, facilities, no, hindi sila magka-align nitong, uh, Asian Games sa kanang FIBA. Kaya medyo tumatagal yung, uh, pagbibigay ng resulta nitong FIBA. At, uh, sinabi nga ng S B P sa pamamagitan ni Erica D na na-receive na nila last week pa yung, uh, advice ng, uh, I T A na ipinforward nga dito sa FIBA, pero wala pang suspension kung gaano katagal yan. Pero ang good news mga kabasketball, doon sa naging hatol sa huling, uh, nagkaroon ng issue patungkol nga dyan sa cannabis na si Jordan Bell sa FIBA, three months lang yung binigay sa kanyang suspension. So kung, uh, October twelve lumalabas yung, uh, naging, uh, simula ng, uh, pagkakasuspende dito nga kay Justin Brownlee, January thirteen, pwede na siyang maglaro or pwede na siyang sumama sa kahit anong team. Ibig sabihin mga kabasketball, makakasali na siya diyan nga sa ating national team. Aabot siya, no? Meron pa siyang isang buwan para kumbaga mag-ensayo kasama yung bubuuing lineup ng ating Gilas Pilipinas. At hopefully maganda yung mabuong lineup ng ating Gilas Pilipinas dyan. At patungkol naman dito nga sa naging, ah, award bilang, ah, Coach of the Year ni Coach Tim Cone dito nga sa kakatapos lang na P S A Award, nagulat ako na ito pa lang pala yung kanyang, ah, panglimang Coach of the Year Award sa kabila yan ng kanyang twenty-five times na P B A champion. <laughs> Di ba? Dalawang beses siya naka-Grand Slam, pero limang beses lang yung kanyang Coach of the Year. Samantalang yung isang coach, siyam na P B A Championship, Anim na P B A Coach of the Year. So kung tatlong conference, isang season, di ba pwede mong makuha yan sa tatlong taon lang eh, yung uh, siyam na beses na championship yan. Pero, di ba naka-anim ka na Coach of the Year. So most likely may mga taon dun sa anim na pagiging Coach of the Year na itong coach na to, eh isa lang yung nakuha niyang uh, kampyonato. Pero siya pa rin yung tinanghal na Coach of the Year. Talagang uh, ewan ko. Eto ba <laughs> mga basketball? Dapat hindi natin i-bash o kumbaga pagtawanan itong uh, naging debut game ni Kyt Jimenez kung saan na tinamaan nga si Nico, no? Si Nico yung kanyang mata. Doon ako against eh. Pasensya na doon sa physical maglaro, no? 'Di ba? Para kasing okay, i-welcome mo sa P B A, 'di ba? Butatain mo, dakdakan mo, salaksakan mo, kumbaga balyahin mo, pero yung intentionally sisikuhin mo ng malakas na ganon na magkakaroon pa ng fracture, sisirain mo yung career ng isang player, doon against ako. Saka doon sa mga tumatawa, okay lang, siguro na may emoji na natawa sila. Pero yung mga nagko-comment pa, 'di ba, na sasabihin na ganto ka pala, ganto ka. Mali po yun mga kabasketball kasi tao rin yan, Pilipino rin yan. At gusto niya lang naman matupad yung kanyang mga pangarap. So sana wala pong ganon kasi hindi maganda. At sana itigil na natin yung mga ganong uh, kalakaran na mananakit tayo ng kapwa. 'Di ba? Turuan natin yung mga bata kung paano sila magiging magaling maglaro nang hindi nila kailangang manakit. Tulo, 'di ba? Turuan natin ng box out, turuan natin ng kung paano dumepensa ng tama, kung paano gumamit ng katawan pagka umuopensa. 'Di ba? Ganun lang dapat yung pagtuturo, saka yung yung mind setting. Kaya ngayon may nakikita ako mga college team. 'Di ba? Wala namang ka ano-ano, biglang naninira eh. 'Di ba? May mga dami ng issue ngayon na lumalabas na ganyan. Saan ang galing 'yan? 'Di ba sa mga coach? O, wag niyo sabihin hindi galing sa coach. Inaalaw niyo eh. Eh kung nakita niyo minsan ng bira, tinanggal niyo sa team niyo, di walang ganong issue. Kasi mismo kayo sa mga coaches, nanggagaling yung, oh, huwag kayo mananakit. Laro lang. Kung hindi nyo kaya, di ba, pag-igihan nyo. Huwag yung to the point na mananakit kayo. Pagmumulang kasi ng away yan. At syempre pati ikaw, masisira yung laro mo. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.